Good morning po sa inyong lahat. Ang tutorial po natin ngayon ay magluluto ako kung paano magluto sa oven. Ang una lang po natin gagawin ay siguraduhin po na nakapatay itong ating pihitan ng oven, yung gas, bago buhayin yung tangke. Para pag binuhay po ang tangke, tsaka natin bubuksan yung pihitan dito sa gasol, sa oven, pag may kandila na tayong hawak. Dahil ito po ay delikado, ito ay nabuga. Tapos, una po natin gagawin, magsalang tayo sa ilalim. Kahit saan po tayo muna, pag napainit natin ng 150. Kahit saan tayo unang maglagay. Kahit sa kaliwa, kahit sa kanan. Una muna natin pupunuin yung dulo para hindi natin masagi pag tayo nagsasalang sa dulo. Huwag muna tayo maglalagay dito sa bukana. Ayun, may nasalang na tayong anim. Pinuno natin yung anim. Ilalim. Yan ay mamaya natin itataas pag medyo may brown na yung tagiliran niya. Sa kaliwa man o sa kanan, basta may brown na yung tagiliran niya. Tsaka natin siya pwedeng itaas. Tapos, ang pagluluto po sa oven, kahit tatlong layer pa yan o tatlong piraso ang laman o anim o apat. Kahit ilan po ang laman, basta yung galing sa kaliwa, lagay niyo sa kanan. Tapos yung sa kanan, yun ang sa kaliwa. Yung gitna ay gitna pa rin. Ganyan lang po ang magluto sa oven kahit na anong klaseng tinapay para po magpantay yung kulay niya. Dahil hindi pwedeng yung kanan sa kanan pa rin. Dahil yung tagiliran niya nagkakaroon ng brown. Kaya dapat sa kabila naman para yung kabila naman ay magka-brown. Ganun po ang pagluluto sa oven. Ito pong ganito, may konti na siyang brown dito sa tagiliran. Pwede na siyang itaas. Yung galing po dito sa kanan, dinala ko doon sa kaliwa.
Oh, salangan na ulit natin sa ilalim. Punuin ulit natin. Pandesal po itong malalaki. Tigpa 5 pesos ang isa. Yung puno na ang ating oven, 12 tray. So, maputi. Maputi ang dulo, pero yung kabila, mapula. Kaya kailangan pihitin. Kahit 10 seconds lang naman to. Ayun, malapit nang maluto ang ating pandesal na malalaki. Malapit nang matapos ang ating video tungkol sa pagluluto ng pandesal na malaki. Ayun, luto na ang ating malalaking pandesal. Okay na, finish na. Sana ay nagustuhan mo itong video ito. At kung ikaw ay interesado sa pagbe-bakery, sa pagluluto ng tinapay, mga timpla, huwag kalimutan mag-subscribe. Salamat sa panonood mo. Thank you, thank you ng marami. Ganyan lang po magluto sa oven. Maraming pong salamat. And God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.